Hanggang ngayon ay marami pa ring mga kaibigang artista ni Jaclyn Jose ang nalulungkot sa kanyang biglaang pagpanaw. Kaya naman bumubuhos pa rin ang pakikiramay ng mga kaibigang ito at nagbibigay ng mensahe sa mga naulila ni Jaclyn Jose. Sa isang mensahe ay pinakita ni Candy Pangilinan ang isang photo na kung saan ay magkasama sila noong June 18, 2016 at ito nga ay kakapanalo pa lang ni Jaclyn sa Cannes Film Festival na ginanap ng nasabing taon at nakakuha nga si Jaclyn ng napakalaking award ang pagiging Best Actress. Ayon kay Candy, kakabalik mo lang sa pagkapanalo sa Cannes bilang First Southeast Asian Best Actress, nag-celebrate tayo sa taong bayan. Dapat pala sa Malacanang. Okay na Jane, pahinga ka na, pack up, bigay ko number ko kina Andy. Sa puntong ito ay pinangako ni Candy Pangilinan na tutulungan niya at hindi pababayaan ang mga anak ni Jaclyn Jose na naiwan. Kaya naman nagpasalamat si Andi Eigenmann sa post na ito ni Candy Pangilinan. Marami rin ang natouch sa post ng artista at aktres ni si Patricia Javier. Narito ang kanyang sinabi. Rest in peace to the one and only Miss Jaclyn Jose. Your legacy will always be remembered. Thank you for your kindness, Ate J. We will miss you po. Gone too soon. Our deepest condolences to the family. I'm wearing the cap of Kuya Mario Dumaual for honoring both of them. Now they are both with the arms of our Father God in heaven. Isang netizen naman na nag-comment at ayon sa kanya, I'm not blaming Andy pero sana man lang nag-visit siya sa nanay niya kahit sandali lang. Sobrang sakit ng nawalan ng magulang. Sa puntong ito ay maraming netizen ang natuwa dahil marami nga sila na ready na mag-extend ng tulong at suporta kay Andi Eigenmann. Isa na rin dito ay si Ilsa Calzado na nagbigay ng kanyang mensahe para sa yumaong si Jaclyn Jose. Ayon kay Isa, taos-pusong pakikiramay sa iyong mga mahal sa buhay, lalo na sa baby girl na si Andi Eigenmann.